Welcome to my channel, KA abyan TV.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful 'cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things.
Kaya tayo ng third floor. Kaya tayo mga kaabyan ng third floor at nandito yung ating destinasyon.
Magandang tanghali mga kaabyan at sa aking lahat ng mga viewers at mga supporters. Nandito nga pala tayo ngayon sa SM City Calamba para dayuhin ang isa sa mga kompetensya ngayon ng Mang Inasal, Jollibee, Chowking, McDo at iba pang mga fast food mga kaabyan. Ang isa sa mga bagong branch ng Chooks to Go ngayon na nag-open dito sa SM City Calamba mga kaabyan. Na kung dati sa pagkakaalam po ng lahat, ang Chooks to Go po ay isang tindahan lamang po ng lechon manok. Ngayon po ay meron na po silang restaurant. At ito po ay dinudumog at pinipilahan na po ng mga ating mga kapatid na mahilig mag-food trip. At ito nga po pala ang kanilang mga menu mga kaabyan. Marami po tayong option na ma-order. Hindi lamang po chicken ang kanilang mga menu, kundi meron din po silang mga pork, Shanghai, at iba pa mga kaabyan. At meron din po silang mga dessert. At medyo maganda po ang timing natin mga kaabyan kasi ang dami pong lumabas ng mga customer. Kanina punong-puno po yan. Wow! Ito na po yung ating order mga kaabyan. Roasted chicken. Ito po ay 160 pesos. With only Java rice, only sabaw. At yung isa mga kaabyan, roasted liempo with 2 pieces na Shanghai, 155 pesos. Only Java rice, only sabaw din mga kaabyan. At bukod po yung iced tea, 20 pesos po yan ng isa. At before po tayo kumain, magpi-pray muna po tayo mga kaabyan. Magpapasalamat po tayo sa blessings na inihain sa atin ng Panginoon. Amen. Tara mga kaabyan, samahan niyo kami kumain. Unang subo po para po sa inyo ito. Sarap mga kaabyan. Yummy. Tikman naman natin yung kanilang Java rice mga kaabyan.
Ayos mga kaabyan, panalo. Kahit walang ulam, pwede na. Nakapag-lunch na po ba ang lahat? Tara, sabayan nyo na kami mga kaabyan. Tikman naman natin yung kanilang sabaw mga kaabyan. Ayos din. Sabaw ng nilaga. Sarap. At ngayon mga kaabyan, alam ko na kung bakit ito dinudumog ng tao kahit kabago-bago pa lang ito. Kasi nga ang sarap ng kanilang mga luto, lalong lalo na yung kanilang Java rice. Kahit walang ulam, pwede mo nang kainin. Masarap yung timpla. Napakamura na yan mga kaabyan, sa halagang 160 pesos. Only Java rice na, only sabaw. Yung chicken nila, napakalaki din. Ganon din yung kanilang roasted liempo. Meron pang dalawang pirasong Shanghai. Kaya sa mga mahilig dyan mag food trip, ano pang hinihintay nyo? I-try nyo na pumunta dito para ma-experience nyo ang kanilang masarap na mga luto. Pag pumunta kayo dito, wag na kayong magmerienda para sulit yung punta nyo dito mga kaabyan. Aba, mukhang mapapalaban naman si Toto. Tuwang-tuwa naman ang kanyang mga bulate nito sa tiyan. At ayan na nga, humirit na. Mukhang pinaghandaan talaga ang unli rice mga kaabyan. Hindi yan nagmerienda kanina. And mega love shoutout nga pala sa aking mga solid supporters na mga kapwa ko vlogger. Unang-una kay Idol DJ Mix Vlog, kay Idol Romar Asol TV, kay Idol Ate Unang, kay Idol Abner the Rider, at kay Idol Caviteño Farmer. Shoutout sa inyo mga idol. At shoutout din sa aking mga silent viewers at mga subscribers, sa aking mga supporters. Shoutout sa inyo mga idol at maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat, sa inyong walang sawang panonood at pagsuporta sa aking mga videos. Naway mag-ingat po tayo palagi. God bless po sa ating lahat. At ayan na mga kaabyan, tapos na po tayo kumain. Parang dinaanan ng dilubyo. Thank you for watching and God bless everyone.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense.